Wow! Grabe, lalaki! So guys, susunduin namin si tatay sa baba para naman ako may sungay nito. <laughs> Ayan guys. So pupunta na namin si tatay sa baba. At siya ay namiwas. Tingnan natin kung may huli. Kawawa naman si tatay kasi malakas yung dagat. Naririnig nyo ba yung alon? So, gusto niyang mamiwas. Sasamahan ko nga sana kaso baka magtaob naman kami sa bangka at malakas na nga yung alon. Kakapagod lang dito bumaba. Shucks, meron pala ditong running water na. Kasi umuulan eh, kaya may ganyan. Ayun guys. Let's go. <laughs> May running water. Malinis naman to. Kaya okay lang. Kaso baka alipungahin tayo. Ay! Ano pa yan? Nadulas ng. There's a running water there. Hala, laki ng dagat. Kaya kaya pumundo ni tatay ng ganayan. Ay, kaya pala siya nagpapa, uhaw. Malaki ang dagat. Kaawa naman. Nasaan kaya si tatay? So guys, ito yung aming niyugan. Dito sa baba. Ayan o. Kaso marami talaga siyang, marami siyang mga palapa ulit. Ito naman po ay kanilang nililinis. Kaso talagang, ano ngayon, maano ngayon, madumi. So let's go. Nasa yung bangka natin, Lay? Ah, ito yung bangka natin.
Matabi na si tatay!
Nasa yung bangka natin?
Ito!
Oh, guys, ito yung bangka ko. Kawawa naman. So, ito guys.
Biyak na biyak, biyak na nga.
Oo nga, papaayos ko to.
Ni, maigi, wag.
Aray! Masakit! Oh!
Wow! Grabe, lalaki! Oh, bench body. Oh. Yan pa. Woo! Ah! <laughs> Ayan na. <laughs> Dito lang ako, guys.
Lapit-lapit ka dun, te.
Oh. <laughs> Yeah, pa ganon, ganon. Iikot, iikot, iikot. Oh, yan, galingan. Oh, go. Yeah! <laughs>
<laughs> Nakapagod! <laughs> Oh. <laughs> Ano ka? <laughs> Ano ka? <laughs> Knockout! Ah, solid. Ang laki ng alon. Try natin kumuha ng maganda. <laughs> Masilig dito. Ano ka? At malakas dito eh.
Ha? Malalim yan?
Hindi, babaw lang.
Woo!
Ayan na, malaki na yan. <laughs> O, takbo na mo tabi! <laughs> Ah!
Pahabol tayo, guys, sa malaki. Ayan, dito, di ba? Yan, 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 yan. Habulin niyo ako. Ah! Woo! <laughs> So guys, kami ng aking kapatid ay papundo na si tatay. So ita-timelapse natin, guys. Wait lang. Oh my goodness. So papundo na po si tatay. So let's do this.
Sino? Ouch! Banat, libaw! Obo no! <laughs> Galing mo na eh! <laughs> O de! Nag-enjoy sa paglalangoy. Aray! Bay, wala na nga naitulong eh. Madadapa pa. Chine! Ito yung tsinelas mo.
Bro, may siga.
Wow! Ano yan? Siga.
Jessica.
Ano yan?
Hoy, may... Hala.
Ala! Ano yan, tatay? What's that?
Pakoy.
Pakoy?
Hindi.
Dalagang bukid.
Eh, ano ito? Yee, bakit ganyan?
This.
Kuan iyan, yung Kalagyan.
Kagara.
<laughs> Kagara daw, kagara. Kagara. Let's go. Oh.
Kagara eh.
Tara. Aray! Natusok pa akong... Tatay, wala na ano. Ito lang. So, guys. <laughs> Tara, tara. Hindi ka kakain nun. Bakit naman?
Kagara. Kagara naman tatay.
Bukuhan eh. Hingi tayo kay Tia. So, Let's go. Tataas na po kami. Nandito na si tatay at saka maliligo na rin ako. Aray. Ano ba iyan? Lagi na lang. Kainis. May pang-ulam din. Kahapon ay madami si tatay huli. Mas maraming huli si tatay kahapon. Wait lang. Medyo nakakatakot ang daan at madulas. Let's go. Yan.
Magmahal.
Buti pa ang mga pusa. Hey, how are you today? Hi, Ming Ming.
Gatasan.
Panglay na pang aquarium.
Tanglay na pang aquarium. Eh di sana inano mo tatay. Ay, hindi siya pwedeng pang aquarium tay. Kasi ito pandagat to eh. Ayan oh guys. Ngik. Ayan oh, tingnan mo oh.
Anak, ito ay ikaw mo maganda.
Ano siya oh.
Abay, madami iyan.
Kakaiba yung isda nito.
Bay ito pa ah.
Ano eh? Asan ma? Ay, meron pa! Uy, kakaibang isda ito.
Abay, magami bay ang paa.
Oo nga.
Tapos yung hampas.
Ang dami niya kasing ano, puti-puti. Sabi ni Dek.
Gatasan.
Sabi ni Dek, ano yan? Ayoko niyan, kadiri yan. <laughs> Kagara daw.
Ay, ito pa ah. Oh.
Yan, oo. O, diba? Ayan, gatasan daw ang tawag dito. Di ko alam kung ano tawag dito, guys. Comment nyo kung anong tawag dito sa atin. Yan, oh, may puti-puti. Parang may gatas siya. So, gatasan daw ang tawag dito. Ito, try natin. Eh, oh, di ba? Ito.
Ako kung ang tawag kay natin, hindi mo sa ba?
So, guys, nagpiprito si mama ng isda. Ayan.
Ay, sinuso ko ano ang sinasabi. Kasalanan mo.
Ito na yung piniprito namin. Bali malinamnam daw dahil ang ginamit mama na mantika ay mantika ng niyog. Ay, langis.
Langis.
Naglangis sila kagabi. Ayan. Dami isda. Buti si tatay, maraming nahuli kahit isa't kalahating oras lang sa dagat. Oh guys, ito yung aming ulam. Inihaw, nalagyan ko ng sabaw at saka may kape. Ayan.
Akin yan, di kasama yan.
<laughs> Hindi kasama ba yan? <laughs> Madaya to eh. Hanggang dito no.
Aba, nagkakagalang din naman sa akin, ginalaw ko na lang. Oh.
Walang gano'n na na. Pag gano'n, ano yun ah. Walang score ah.
Okay.
Madaya yung gano'n. Ate, tuloy! <laughs> Wala. 1-0. Para kasi Jeff Jeff eh. Gusto ng...
Ano ah?
1-1.
1v1. <laughs>
Ay, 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 ay!
2-1. Ay, 2-1. Outside ako eh. Ah! <laughs> 2-2! <laughs> Woo!
Last one.
Ah, madaya ka! Pag ano, madaya.
Ay, sige, wala, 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 wala.
Wala ka si Jeff Jeff.
Wala, dahil may walang score pag gano'n ay. Oh. Minute to win it. Last one stand, man standing.
Ah! Taya ka!
Taya daw!
<laughs> Taya, oh! Outside yun.
Madaya! Taya daw!
Taya yun, taya. Hindi ako papayag, guys.
Madaya!
Hindi ako papayag.
Madaya po to si Marilag. Di naman outside yun eh.
Wala, taya ka!
Tabi.
Outside yun. O, tabi.
Patay ka diyan.
Okay, papaluin ko yung